Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na i-text ka ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo at kahit anong gawin mo ay bihira na lang talaga siyang kumukontak sa'yo? At gusto mo na ba siyang makausap? O gusto mo ba siyang magte-text siya sa'yo ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At pagkatapos, hawakan mo ito, ipikit ang mga mata mo, ilapit ang isang butil na bawang sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target o ang taong gusto mong kukontak sa'yo. At ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay magte-text sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang isang butil na bawang pagkatapos mong ibulong ang spell. At pwede mo nang itago itong isang butil na bawang. Kung ikaw ay aalis, pwede mo ito dalhin, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa wallet o sa bag mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo bulungan itong isang butil na bawang sa kahit na anong oras na gusto mo. Depende po sa inyo kung ilang beses mo itong bulungan sa isang araw. At panigurado ngayon mismo, siya ay magte-text o kukontak sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.